Hello mga ka-farmers! Ako po si Gerald ng Gelomaics TV. At gusto ko po kong imbitahan kayong muli sa isa na ng mga makabuluhang talakayan tungkol sa organic farming at sustainable agriculture sa darating po na September 21, 2025, araw po ng Linggo, ganap na 8:00 ng gabi. Live na live po tayong magkakasama dito sa YouTube. At syempre, makakasama po natin ang isang espesyal na panauhin. Walang iba kundi si Dr. Damaso Liwanag, isang batikang agronomist at organic agribusiness consultant. Pero ito po ang exciting mga kababayan, dahil bibigyan po namin kayo ng pagkakataon na makapag-suggest ng topic na gusto po ninyong talakayin namin ni Doc Damaso. So pwede po ninyong i-comment ang inyong pong mga gustong pag-usapan at syempre pwede rin pong mag-drop kayo ng mga tanong sa mismong live po natin. At bago ko po tapusin, gusto ko ring magpasalamat sa inyo dahil sa loob lamang ng isang buwan ay nadagdagan po tayo ng halos 1,000 mga bagong subscriber. So maraming salamat po sa inyo pong suporta, tiwala at pakikilahok sa ating pong adbokasiya para sa organic at sustainable farming. Kaya markahan na po ang inyong mga kalendaryo. Linggo, September 21, 2025, alas 8 ng gabi, dito lang sa Gelomaics TV. Samahan po ninyo kami at sama-sama tayong matuto at magtanong kay Doc Damaso Liwanag. Kita-kits mga ka-farmers!